Ayan, shout out po mga katropa. Ayan. Andito tayo ngayon mga katropa. Ayan. Ngayon, wala, wala pa rin punti kilang ulan mga katropa. Ayan, may dumang ibon. Ayan. kung makikita nyo po mga katropa, yan, ang lakas ng ulan. No? halos din na po makita ang mga building. Ayan. po mga katropa yung Ayala Circuit Makati Shopwise Ayan mga katropa Ayan po yung Ulan Halos na po Halos din na po makita mga katropa yung Building Okay, mga katropa yung daloy ng dahan sa baba ayan mga katropa kung mapansin nyo po maluwag yung daan madalang po yung mga nadang sa pera kasi nagulang pa rin po hanggang ngayon ayan. magdamag po yung ulan mga katropa ayan. Nandito po sa akin ng tayo ko medyo ambon-ambon lang po. Pero kung matatanong nyo po mga katropa, yan, ang lakas ng ulan nyo, no? hindi po makita yung mga building. Yan po yung Manila area yan po, Ayan, mga katropa. Halos di po makita yung mga building sa lakas ng ulan. Yan, ingat po tayo mga katropa palagi, lalo na po sa mga inabahang lugar. Yan, Ayala Circuit Makati Ayan Ayala Mall Circuit Makati Wala pa rin pong tigil ng ulan mga katropa. Ayan, malakas pa rin po yung ulan. Ayan. Yan po yung natatalo natin yan. Yan po yung, yan po yung ano, sa Manila po yan. Ayan, mga binting na yan. Dito po tayo ngayon sa ano, sa Makati. Ayan. Ipakita ko pala sa inyo mga katropa yung ano, yung Makati City Hall yan, dito tayo mga katrop yan, yan yan, yan yan, ito pala mga katrop yung Makati City Hall yan, yan po yung bagong gawang Makati City Hall yan sa mga katropa na nasa lanta po nung pagulan at bina mga lugar, ingat po kayo palagi mga katropa. Lalo po yung mga binabahang lugar ngayon. tayo mga katropa ayan ayan po yung mga nagkataas ng building dito sa Makati na natataklaban na po ng, sa lakas ng ulan ayan Yan, kung mapapansin nyo po mga katropa, halos wala na, wala masyadong dumaraang sasakyan. Pakita ko sa inyo mga katropa. Yan. madalang po sa sakyan na dumaraang kasi nga po, naguulan po ngayon. Ayan, halos wala nadang sasakyan. sa Maluwag po yung daan, daan, natin ngayon mga katropa. Kasi naulan, saan lang Ayan. Ayan ano mga katropa o. Kung mapapansin nyo po na sa ano. Yung mga building sa Los Dinamakita sa lakas ng ulan. Ayan. kanin lang po ang yung mga building dyan nakikita natin. Ngayon po halos din natin makita. Ayan oh Ayan, Ayan po. May Meron pa po, po tayo nakikita ng kaunti pero pag inilayo na po natin yan, hindi na po natin makita sa lakas ng ulan. Ayan. Ayan, po tayo sa po yung Manila area na ating natatalaw sa mga building yan hindi na rin po natin makita mga katropa yung mga building dyan kasi ang lakas po ng ulan yan dito po sa akin ko, mga katropa medyo ambon lang po pero nagdidilim na rin po dito sa sa pwesto ko yan Madilim po eh. Kita niyo mga tropa yung ano. Kalangitan ng dilim. Ayun. Ayun po. medyo nababasa na ako dito sa ano kasi medyo na pa yung ulan Ay, mga katropa, oh. hindi na po natin makita yung mga building dyan sa lakas po ng ulan. Uh, shout out po sa lahat ng mga katropa natin dyan. Ingat po tayo palagi. Yan. Lalo po sa mga nagdadrive dyan, mga motor, vehicles, yan. Uh, ingat lang po tayo sa drive kasi basaan daan tapos yung mga binabang lugar yan. Ingat po, ingat, ingat. ah uh, dito pa rin po sa at tatayo ko mga katropa. Yan. Kung mapapansin nyo pa rin po. Yan. Sa baba. Yan. Madalang pa rin po mga katropa yung mga nabiyahing mga sasakyan. Yan. Ang luwag po ng daan. Yan. Ah, uh, mababasa niyo po mga katropa yung mga motoro. Ayun, mga motoro lang po yung ano. Kagit natin yung mga dumaraan. yan Konti lang po yung mga katropa yung mga na biyahe Yan mga katropa, medyo nalabo na rin po yung building dito mga tropa kasi natatakpan na po ng ulan kaya na po mga tropa maliwanag yan kita kita natin yung mga building yan. dito sir to mga katropa kung mapapasin nyo po yan talagang halos din na po namakita yung building ayan pag isinom niyo po sa mga tropa ayan yan po yung building natin nakikita yan Ngayon po, pag ngayon po natin, halutin na po natin mga mga katropa. Ayan. Hindi na po natin makakita mga katropa yung building. Ang lakas pong ulan niya no mga katropa. Oh. Dito po lalo sa Manila area. Ayan. Yung mga building dyan mga katropa. Hindi na natin makita sa lakas ng ulan. Ayan, ingat po mga katropa dyan sa taga-Manila. yan, ingat po, ingat. Hindi na po natin makakita mga katropa yung building dyan sa lakas ng ulan. Uh, sa mga area po ng binaba, ayan, ingat po tayo palagi. Uh, nababasa ako mga katropa dito sa puesto ko